Whew. Bira mga kainags, oh. Yung kasama natin, mga amo natin yan, oh. Mga <laughs> sponsor natin yan mga kainags. Ako nag-drive nito. Kita nyo naman mga kainags, ako nag-drive nito. Tapos dito kami kakain sa Gaucho Restaurant Lounge. Pambihira mga kainags. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nakakahiya. Ako yung driver nila. Tapos naligaw kami kasi ang ginagamit ko lang ano, yung Waze. Eh alam nyo naman mga kainags, ano, napakahina ako sa daan. Diyos ko, tapos nag-drive ako gabi pa. Putya, nahiya ako. Grabe, pambihira. <laughs> Yung mga kasama ko hindi na sumakay sa akin. Para, kasi parang wala silang tiwala sa akin, ano. <laughs> Tapos ang sumakay sa akin, yung mga boss, eh wala silang kamalay-malay, wala silang ka-I D idea na hindi ako marunong sa daan. Alam nyo, ninenervyos talaga ako, talagang nalalamig ako habang nagda-drive ako. Tapos naligaw kami, naligaw-ligaw, lumampas pa kami. Mabuti na lang yung katabi ko, na lalaki rin, <laughs> ibang lahi, tinulungan niya ako sa pagbabasa ng Waze. Bihira, lumampas kami. Bihira. Ito na nga ba yung kinakatakutan ko eh. <laughs> Sinasabi ko, pambihira. <laughs> Ambira, yan, yan, yan ang dinrive ko, yan oh. Yan. Tapos may, grabe, kaya wala akong tiwala sa ano eh, wala akong tiwala sa mga G P S, mga kainags. Ano, minsan kung saan saan ka dadalhin eh. Eto, nanggaling na kami dito, lumampas pa kami papunta doon. Kinabahan talaga ako. Tapos kasi sabi, wala, wala na kasi ibang driver kasi sila Mark, si Mark Carino, hinatid niya na yung family niya sa airport, pero babalik siya, nauna lang yung family niya. Tapos yung ginamit nila sa sasakyan, isinuli sa rental, rent a car. Tapos sinundo ni Rice Velasquez sila Mark sa airport kasi nga sinuli na yung sasakyan na sinakyan nila Mark doon sa rent a car. Kaya sasakay sila Mark Carino kay Rice Velasquez. So walang ibang driver kundi ako, no choice sila. Eh kasi hindi naman namin pwedeng hintayin sila Mark kasi may appointment kami dito alas otso. Pero makapunta na nga. Baka pati ako malate. Sandali lang mga kainags ha. Nakakahiya, buwisit. Tawa ng tawa yung sila Alvin at Emma dito, tsaka yung mga tropa natin dito. Sandali lang, aray, Panginoon pa aray. Madulas pa ako. Asan na ba yung mga yan? Alvin?
Kami dumiretso ka kanina.
Ah?
Yung tinuro ng Waze ang ano sa'yo, map?
Sabi sa'yo, pare, mahina ako sa ano eh. Sa daan eh.
Pero hindi, sinundan mo lang yung ano na yan.
Oo, sinundan ko. Pero nagkamali ako ng ano, kaliwa pala. Akala ko doon pa.
Oo.
Hindi. <laughs>
Kaya nagulat kami, ba't hindi ba't dumiretso si Inags?
Tapos, tapos pre, sumobra pa kami. Doon pa kami pumunta. Mali yung nandoon sa ano, sa screen. Mabuti na lang katabi ko si ano. <laughs> Hiyang-hiya ako. Kaya pala ayaw nyo na sumakay sa akin, pambihira ka ah. <laughs> Sino pala ako rito?
Si Rai.
Ay, si Rice. Hindi, upo mo. Ay, dito na ako. Upo muna ako rito. Para may kausap ako. Bihira naman, oh. Kaya pala hindi na kayo sumakay sa akin, alam nyo ah.
Hindi naman, kasi sila nga sila boss. Di ba?
Pambihira, hiyang-hiya ako, grabe.
Bakit?
Hiyang-hiya ako. Sabi,
Dapat yung phone mo na lang ginamit mo.
hindi, ito nga dapat ang gagamitin ko. Tapos kaya lang sabi ni J J, yun na lang nandoon. So, tinype niya.
Ano?
Tinype niya. Mabuti na lang hindi kayo sumakay sa akin.
Bakit? Nawala na naman.
Um, hindi, dito siya, dito siya. Dito, dito, doon ako. Umupo lang ako rito. Tapos ano? Ang bihira. Nakakahiya. Tapos sabi nung, mukhang ano, hab, habang nagda-drive ako, ano, mukhang sabi nung mga amo namin, natin eh, ma- marunong ba? <laughs> Parang yun yung nasa isip ko. Hindi, yun yung nasa isip ko ah. Hindi, yun yung lang yung naisip. Kasi nga nagkamali ako eh. Parang, parang sa isip ko, parang ano ba to? Marunong ba to? <laughs> Gagong bugok ng hayop eh. Perfect. Enjoy. Thank you very much. Yon. Ayos, kumuha na tayo. Yes, please. Thank you. Yan.
This guy's face, face.
Yes. Oh, vlog, vlog, sir.
Record, record his face.
Oh, yeah. Oh, there you go.
See, see, see the smile? Yeah, see?
Thank you, kabayan. Kabayan pala natin yon. Thank you, kabayan. Salamat.
There's a garlic beef, garlic top sirloin.
Yes, please. Thank you. Yun, oh. There you go. Thank you very much. Yeah, no? Steak, mga kainags, oh. Sarap. Oh, steak, ayos.
Grab it with your tongue.
Mapapalaban tayo nito ngayon ng kainan. Umpisa na natin. Oh, other one. Yes, please. Thank you.
This is the best one.
The best one? Alright. Sige lang. Bira lang tayo ng bira. There you go. Yun. Thank you very much. Yun. <laughs> Ito pala ang purpose ng tong. Kaya may tong dito. Pag inihiwa, kukunin mo para hindi malaglag. Oh. <laughs> Mukhang gago. Hindi ko pa rin makalimutan kanina. Bira, oh. Ayan, oh. So, nandito na si Rice, ano? Kini, kini. Thank you. Kinikwento ko sa kanya yung ano eh, yung naligaw ako eh, no? Sabi ko, okay lang na maligaw ako basta kasama ko mga tropa eh. Mga kasama ko, mga on top pare, okay lang sana kung kayo kasama ko. Thank you. Hindi ako makakain sa hiya. Sa, sabi ko kay Mark siya na mag-drive. Ang problema, hindi naman dala ni Mark Carino yung, yung lisensya niya. <laughs> Pero yung mga boss, yung mga ibang mga ano, naligaw din. May mga naligaw din, hindi ako nag-iisa. Kaya kain muna tayo. Yan. Kain muna tayo.
Sarap.
Sarap, kuya.
Sarap. Grabe. Panalo. Hmm? Ano raw ito? It, um, unlimited steak daw dito. No, rice no? Unlimited steak no?
Oo, pare.
Sarap.
Okay, ah.
Kuha pa tayo ito. Thank you. Oh. Meron pa rito, ayan oh.
Inags, inags.
Oh, kain lang tayo ng kain, oh. Hanggat libre. Sarap. Hanggat libre, oh.
Sila este, wala. Wala talaga.
Papa, papunta na. May ginawa ko sa sabi ko.
Rice. Saan ba to? Sa akin ba to?
Attendance check.
O sa atin lahat?
Ano yun, pare? Patatas?
Hindi ko alam, binigay na sa akin eh.
Kuya, kuya, may share sa'yo si ano.
Try mo.
Ay, na-share mo na ba?
Sinabi ko na.
Na-lost din siya.
Nawala ako eh.
Boy, pagdating ko sa airport, no, nakaparada na ako.
Naligaw rin daw sila.
Di may tinignan ako, sabi ko, ay, saan kaya yung rehistro ng sasakyan?
Hmm.
Tapos, shit, wala pala akong lisensya. Masarap. Di, pag ano namin, si Harvard nag-drive. Wala rin si Mark lisensya eh. Lampas kami, lampas. <laughs> Dalawang beses kami lumampas sa lilikuan.
Lumampas din kayo.
Sabi ni Mark, ni Harvard, ayoko na Mark, ikaw na Mark. Kahit walang lisensya si Mark. <laughs>
Ikaw ang lisensya na, baka nauwi ni Lani.
Hindi, iniwan sa bahay. Mamaya.
Ito, meron na naman binigay sa atin mga kainis. Oh. Talagang unlimited, ano? Ay, meron po. Oh. Hindi natin hindian yan. Mamaya na. Mamaya na, sir. Iniwasan tayo. Hindi raw kasi ako tumatanggi. Kada, kada lapag sa akin, kuha lang daw ako ng kuha.
Mark.
Ano na siya?
Ah, thank you, thank you. Pare, ano bang masasabi mo sa foods natin? Ha?
Pare, wa- busog pa ako kanina. Kumain na naman tayo. Talagang sagana tayo sa pagkain.
Ah?
Grabe. Uy, ayan pa, oh.
Yun, no?
Beef ribs over here for you.
Yes, please. Thank you.
Slow cooked.
Oh, gosh. Yeah, sure. Uh, nako po.
Can I put this on your plate, sir?
Want to sound? Yes, sir, sure. Yeah, thank you. Thank you. Uh, ribs.
Hmm?
Nako po. Oh, di ba?
Thank you. Boss. Meron na naman.
<laughs> Hindi, hindi maubusan na naman yung plato mo, inags.
Yo, salamat.
I got some uh, spicy and mild Brazilian pork sausage.
Oh, sorry. Yeah. Eh.
Yes, please. Thank you.
Would you like spicy, mild, one of each?
Spicy.
I think that one is, uh, that's
Looks good. Bigay ko direct sa picanha sa'yo. Ito.
Oh yeah, I like that one.
Spicy.
Can I have a small piece, please? Thank you, sir. Picanha.
Uh,
Yeah? Sige, pare.
Mike, ayos na.
Oh.
Para makapag-vlog ka naman. Maraming salamat, ha.
Oo.
Yun, sige po, isa. Thank you. Yeah, wag tayo tanggi ng tanggi. Kuha lang tayo ng kuha. Tingnan nyo naman mga kainags, oh. Ang dami na, oh. Oh, sorry. Yun. Thank you. Ah. Bihira. Kuha lang tayo ng kuha rito, oh. Sarap, oh. Rice you. Ikaw, rice. Gusto mo? Hmm, yeah, lagay lang tayo lagay dyan, oh. Thank you.
Ano ba yan? What's that?
Uh, this is the bottom
Lagay lang tayo ng lagay dyan. Kain lang tayo ng kain.
Okay.
Samantalahin natin dahil pag uwi natin ng bahay, wala na yan.
What's that? You have
Maraming maraming salamat sa sponsor natin, no? Grabe. Busog na busog kami sa pagmamahal. Busog na busog kami sa lahat. Sa pagkain, lahat.
In the middle.
Hmm. Well, sarap. May kutsilyo pala, pag ginamit. Kutsilyo, oh. So mga kainags, ano?
Ako din.
Di ba may gout ako? Yan, no? Bawal sa atin mga red meat. Sabi ko naman, okay lang bawal.
Basta natikman.
Basta lahat matikman natin. Yung gout may gamot na dyan eh. Pero yung pambili dito, wala. Di ba, Rice? Wala, walang, walang gout. Walang, laban na.
Laban na to, laban na.
Di ba? So sila Mark, nandun sila sa kabila. Yan, nandun sila sa kabila, no? Sila Mark, sila Alvin at Emma. Team Suliman Vlog parating na.
Picture tayo.
Oh, meron na naman, oh. Mark. Sarap niya, no? Diyos ko po, Mark.
Grabe. First time ko natikman itong mga ganitong pagkain. Grabe.
Hindi lang ikaw, pre, pareho ako rin.
Grabe.
Sabi ko nga sa kanila eh, di ba nang magka-gout?
Ano yan, love?
At least may gamot sa gout.
Mm.
Ang walang gamot, makabili nito.
Yun. Ibang klase, pre. Ibang klase.
Pare, naligaw talaga ako kanina. Grabe. Sana sa pag-uwi, wag ako maligaw.
<laughs>
Nakakahiya. Bihira. Team Suliman Vlog. Marvin.
Birthday ko.
Birthday niya, kinantahan ng birthday.
Naging birthday ko tuloy.
Si Este, mga kainags ha. Team Suliman Vlog. Oh, ayos, ayos, kain lang. Grabe. Pareho tayo, nagkandaligaw-ligaw rin ako. Hindi pala ako nag-iisa.
Sarap.
May nawakan mo ng ano? Ng tong.
Ng tong, yung tong.
Sasaluhin mo na ng tong.
<laughs> Pareho tayo, Bin. Ganyan din ako eh. Di ko rin alam kanina. Yun. Yan, ganyan, no? Ayos.
You like more?
Isa pa, oh, yan, no? Sarap.
Solve na?
Solve na, Bin. Solve na ako. Naubos ko na, oh. Tapos lapag pa rin ang lapag, oh. Ngayon, oh. Dahil pa rin nakakain, oh.
Di pa nakakalahati yung kinatin.
Grabe. Sarap mo. Ako hindi ko na kaya, eh.
Try ko.
Oh, ayan po, oh. Grabe, oh. Mm, bira lang ng bira. Sige. Ako wala na akong mapaglagyan, eh. Pero pwede, pwede ako umorder ng umorder tapos ibabalot ko. Baunin natin bukas.
O, ayan na.
Pamihira. Tagalog, ah.
Oo.
Kayo next, ano? Kasi last night na namin to, eh. Magsasama-sama, no? Bukas, last dinner, last supper. Kasi bukas, uwian na. So medyo nararamdaman na namin yung lungkot, no? Lungkot kasi syempre maghihiwa-hiwalay na kami. So uh, apa, halos apat na araw o limang araw kaming magkakasama. Ang ganda na ng bonding namin, ang saya na namin. Grabe, wala kaming ginawa kundi tumawa, magkwentuhan. Buong magdamag, inabot kami ng alas tres ng madaling araw. Kwentuhan. Grabe, kahit puyat kami, kahit pagod kami, ang saya namin. Grabe, sobra. Kaya lang bukas, uwian na. Eh, medyo yun ay malungkot. Anyway, enjoy muna natin ngayon. Natapos na kami, ano? Grabe, saya namin, no? Tapos na, busog. Grabe. So, uwian na to pagkatapos ito, mga kainags, ano? Grabe.
Yun.
Pag to tinikman mo, makakalimutan mo pangalan mo.
Oo.
Ano pangalan mo?
Ako nga pala si Kainags.
Ay, pambihira naman, oh.
Grabe.
Pambihira.
Ang bilis.
Sa sobrang sarap. Yeah, so, tapos na kami, ano? At uh, pack up na. Last night namin ngayon, magsama-sama. Ayos.
Grabe to, grabe to yung experience na to.
Oo nga, totoo. Siyang tunay.
First time, sabi nga, sabi, sabi ko nga sa vlog ko guys, first time namin ni Emma. Sa two years na kami dito sa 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 Calgary. Ngayon lang kami nakakain ng ganito na iikot talaga yung, alam mo yun, yung, yung beef, itatapon sa'yo lahat eh.
Ikaw ang susuko.
<laughs> Oo, sarap, grabe.
Grabe.
Hindi.
Pre.
Ano balita?
Ito ang proble- ito ang problema niya.
Teka, teka lang, naka-play ba yan?
Naka-play yan. Pambihira ka naman naka-play, di ba?
Ah, yeah, naka-play,
Naka-play.
Baka masayang yung script natin, ha?
naka-play, naka-play.
Oh.
Naka-play, naka-play.
Oh.
Scripted pa naman to.
Marvin, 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 Marvin.
<laughs>
Pre.
Ayan, tingnan ko lang, sige.
Ah, sige. Ito yung, ito yung kinakatakutan ko eh.
Ayan. Pwede, pwede.
Anong nangyari?
Ito ang kinakatakutan ko.
Ano yan?
Uwian na.
Ah.
Ah.
Yung magdadrive.
Yung ano?
<laughs> Ako magdadrive pa.
<laughs>
Lampas-lampas na naman.
Guys, alam niyo ba, first time ni Inags mag, uh, nag-drive from Banff to Calgary. One and a half hours yun, ha? Eh, di ba sabi niya pag isang oras, ayaw niya na, sumusuko na siya?
Pamira. Hindi, wala.
Oo, pare.
No choice.
Wala, wala. Walang tulog si Rice.
Kaya nga.
Walang tulog si Mark. Ako mahaba ang tulog ko kaya I volunteered.
Sa- sabi ni Ace nagda-drive, oh, gano'n na gano'n sa Manibela eh. Ang higpit eh.
No, napansin mo rin?
<laughs> Sabi,
Eh, nervyos.
Pero di kami inantok.
Ah, hindi. Kailangan eh.
baka makawala eh.
Dapat relax ang bihira.
<laughs> Talagang ang diin eh.
Yeah, yeah, yeah.
Ito na, ito na. Ito na tayo. Uwi na tayo. Sana makauwi kami ng maayos. <laughs> Mga boss pa naman yung mga sakay ko, mga kainags. Ano? Tara, let's go, let's go. Ayan na. Pero medyo hindi na, hindi na ako kinakabahan ngayon kasi ano eh.
Uwi na.
Kasi pauwi na eh.
Hindi na, kumbaga hindi na, kahit wag ka na, hindi ka malilate eh.
May...
No?
<laughs> Oo, hindi na malilate. Wala nang pressure. Kasi kanina may nahabol tayong oras eh. O, tara, pasok, awin, ano tayo? Drive na tayo sa ano natin, sa sasakyan. Sana makauwi tayo ng maayos. Huwag sanang maligaw. <sighs> Ayan, ayan, ayan yung mga tropa, ayan oh. Yan, no. Saya, saya namin, oh. Nagyayakapan, oh. Yan, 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 yan. Nako po, Panginoon. Pero medyo okay na ngayon kasi medyo ano na, alas, alas diyes na yata ng gabi ngayon. Eh, wala na masyadong sasakyan sa daan, mga kainags, ano. Pwedeng pwede na tayo ano. Medyo hindi na tayo kakabahan. Yun, nakarating din tayo mga kainags, ano. Grabe. <laughs> Bira, nauna pa kami sa kanila. Nauna pa kami sa kanila. Pre! We came first! <laughs> Yuhu! Nakarating tayo ng mal- maalwan, safe mga kainags, oh. Nagpasalamat yung sakay natin. <laughs> Bihira.
Yun, pwede.
Ayan. So, nagkikwentuhan kami dito, nag-uututang dila kami rito mga kainags, no? Kasi huling gabi na namin to. Lalo nagbabanding kami. Papaalam na kami. Ayan. Bukas na iyakan. <laughs>
<laughs>
Oo,
Oo, bukas na yung iyakan. Makikita nyo kung sino yung pinakamalakas humagulgol.
Yun.
Oo.
Hindi, syempre, yan.
Yan.
Hindi ako ha, talaga.
Ano?
Hmm.
Thank you kasi nagkita-kita tayo.
Ayun, yun.
Oo, yun nga.
Masaya, masaya kami.
Very thankful. Salamat.
Masaya kami. Kaya talagang Friday, nandito na kami.
Thank you.
Oo, talagang ano, tingnan mo, dedicated.
Tsaka malalayo, malalayo eh.
Kahit ngayon, tama.
Oo. Malalayo yung lugar eh.
Bihirang-bihira lang kasi ito eh.
Kahit pagod, masaya.
Oo naman.
Kahit kulang sa tulog, masaya.
Yan.
Di ba? Yun ang importante doon, yung mahalaga.
Oo.
Masaya.
Add, add mo ako?
Importante, mahalaga.
Importante mahalaga.
Ito na, oh. Ano na? Impake na. Handa na natin yung mga gamit natin. Ito na yung pinakamalungkot sa lahat, no? Mag, mag-ano ka na ng mga gamit mo kasi maghihiwa-hiwalay na kayo ng mga kaibigan natin. Mga kaibigan nyo, no?
Ay, ganun talaga siguro, no? Pero importante, naging masaya tayo mga kainags, ano? Naging masaya tayo sa, sa kanila. Nakasama natin sila. Ayan, kunin ko to. Mga hindi ko nasuot na damit. Hmm? Ayan, ito tapos to kay Mahal na Reyna. Bibigay ko. Ayan. Wala na. Lungkot, no? Ayan, ito yung nakakalungkot. Tapos bukas, sigurado nito bukas mag-a-adjust ako. Kasi pag uwi ko ng bahay, biglang tahimik, di ba? Sigurado ako, hahanap-hanapin ko yung company ng mga kasama natin dito. Masaya, maingay, lagi nagtatawanan, di ba? Wala eh. Yeah, so ayusin ko muna to para bukas hindi, hindi na tayo naghabol ng oras. Kasi alas dos ng madaling, ng alas dos ng hapon ang flight ko bukas. Yan, hanggang dito na lang vlog ko. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, and leave your comments. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.